Hi everyone! So for today's video, share ko sa inyo ang Timezone dito sa Lucky Chinatown, Binondo, Manila, Philippines. So meron silang isang lugar dito sa mall, yun nga, na specifically na pwede nyong pagpilian. So maraming choices, pwede nyong isama yung barkada nyo, kapamilya nyo, kapuso, kahit sino, basta at least may kasama kayo. Pwede din naman na kayo lang mag-isa. Basta as long as nag-enjoy tayo, pwede din yung self-love, o diba? Kung makikita natin, marami din silang room para sa kantahan, diba? Napaka-organized at napakalinis. Kapag nagutom naman kayo, ito naman ang kanilang restaurant sa tabi. So, more on pizza kasi yun yung available lang. Ito naman din sa loob ng Timezone, meron din silang arcade and then may staff na mag-a-assist sa inyo kapag medyo naguluhan kayo or what. Ayan, sarap maging bata, no? Kahit naman hindi bata or all ages pwede maglaro kasi it help us to relax, diba? Especially for our day off. Ganyan, ito yung one of my favorite. So, ito ay ilalagay nyo lang yung bola dyan. Then, automatic meron na kayong ticket na mapapanalunan. Syempre, ang super spin.